Sa, sa number two, tignan mo sa number one, wala.
Parang, parang totoo yung sinasabi ni Lolo, meron yatang ano ah.
Kaya, ngayon lang, dito, dapo ko dito.
Para, totoo. Gaano po kayo naniniwala na may multo, Lo?
Di na nagpaparamdam.
Nagpaparamdam. Ito po, oh, tingnan niyo yung camera namin. Kuhanan mo, Kuya Gus. Ayan po. Oh.
Sa ngayon, minsan mayroon dito. Hindi ko lang alam pasyal.
Kita ba? Kita, no?
Gumagalaw.
Nag-aano po siya, oh. Pakiramdam niyo po nandito siya.
Sa gabi parang minsan meron akong, pero madalang.
Madalang.
Oh.
Ba, paano niyo nasasabi na nandito siya? Na meron nung multo talaga?
Hindi, minsan kinikilabutan ka.
Parang na ano, oh, parang hindi naman mo masyado kasi siyempre alam ko si God nandyan.
Oo.
Pero kayo, pagka may nararamdaman nung ganun, gaano ko katakot?
Ah, hindi ako natatakot.
Ah, pero nararamdaman nyo na parang may...
Oo.
Hmm.
Dahil minsan pag nagdadasal ako,
No.
yung atip parang, <laughs> parang inaano eh, kinakaykay,
Paano po? Hmm.
maingay.
No.
Pero hindi ko pinapansin po yun.
Hmm.
Mga dyablo siguro yun.
No. Meron pa rin?
Hmm.
Meron pa rin.
Ayun.
Gaano siya, oh. Hindi ko alam kung makikita yan sa camera dito kasi nagre-record siya. Pero naka-record po kami, kaTechRam, dito sa isa. Oh. Okay. Lagyan ko lang po kayong mic, no?
Oh, sige.
Mic ko yan para marinig po kayo.
Okay.
Hmm. Kumusta po kayo dito, Lo?
Ah, sa akin po, okay naman ang buhay ko rito. Sabagay, sa totoo lang, matagal na po ako rito.
Opo, si Ka Teddy.
Mga nineteen ninety-five pa. Pero eighty-one, pumupunta na po ako rito. Ngayon, sa totoo lang, yeah, ito katotohanan nito.
Yeah.
Galing ako ng abroad, may pera kami noong araw.
Mm.
Yung may-ari nito pumunta sa bahay, kaibigan ng asawa ko yun.
Yeah.
Nangutang sa amin.
Hindi ko na papalalagyan ng pangalan, baka mamaya.
Oo.
Pagkatapos, pumunta sa bahay, inimbitahan kami. Inimbitahan ako tumira dito, kagagaling ko lang sa abroad, sa Iraq.
Oo.
Uh, ginusto ko naman dahil gusto kong ano, may makapag-relax ng, makapagtrabaho ba?
Opo.
Dati po ako sa bukid, taga-bukid ako.
Mm.
Ay, napunta ako rito hanggang namuhay ako ng matagal nag-iisa. Minsan yung asawa ko, ah, sinasamahan ako rito at nagtatanim ng palay.
Mm.
Sa tulong ng Panginoon, oh, nakakaani naman ako. Yung may-ari nito, binibigyan ko rin ng bigas na po. Minsan, isang balde,
Oo.
bigas na yon. At humaba ng lumalakad ang panahon, nag-iisa ako rito. Pero minsan nga, ayun nga sinasabi ko sa inyo, mayroon akong naka, nakakasagupa dito ng mga maligno.
Mm. Mm.
Pero hindi ko man masyadong pinapansin yun dahil bago ako napunta ng Manila, sanay na ako sa maligno sa probinsya.
Mm.
Alam ko na po ang kalakaran nun, pero hindi ko pinapansin yun. Kaya lang minsan po, na matutu- natutulog ako, parang kinukulit na ako yung sinasabi ko sa'yo kanina, na mayroong kikik, may aswang, kasama aswang nun.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Ay, minsan nga po, inaamon ko na yun. Dahil naaasar na nga ako eh.
Hmm.
Hindi ako makatulog eh. Hanggang dumating ang panahon, hindi ko naman pigilan yung tao, dumadami.
Mm.
Yung iba naman dyan, pinatira ng mayari.
Mm.
Nagkamatay na yung mga mayari nito. Yung mga anak na lang ang namamahala dito sa ngayon.
Oo. Nalulungkot ako, Lo, kasi nalaman ko mag-isa na lang ho kayo sa buhay. Paano po ba nangyari? Ba't kayo na lang?
Ah, ano po, namatay yung asawa ko na stroke.
Ah, sorry po.
Hindi naman po ba totally iniwanan ako ng mga anak ko.
Ah.
Ako lang ang, nagustuhan ko lang po mamaway dito dahil maganda ang klima, unang-una.
Hmm.
Malakas ako. eighty na po ako ngayon. eighty na ako. Pero sa tulong ng Panginoon,
Oh. Hmm.
Naka-maintain pa yung
May maintenance ho kayo?
Mayroon po.
Hmm. Ano pong...
Amlodipine at saka ano, sa totoo lang po, meron akong iniinom sa prostate.
Huwag na kayong magpo. Tay, huwag na kayong magpo, ako nahiya sa inyo. <laughs>
Hindi ho, pero bilang galang, paggalang ba sa kapwa-tao.
Hmm, sabagay ako minsan din kahit bata ako sa akin, nagpo-po ako eh.
Oo, ako gano'n.
Pero okay lang, okay lang po, tanggalin ho niyo yung ano niyo para makita po yung kagwapuhan niyo.
Ay. <laughs>
Oh. Ayan, eighty na siya, eighty na pero ano lang, ang gusto ko kay Lolo malakas.
Hindi naman.
Tapos pagka nagsasalita siya, ano lang, parang ano lang siya, fifty. Pero kayo, kumusta ho kayo? Hindi ho ba kayo malungkot dito? Kayo lang.
Ah, hindi naman po. Okey lang.
Hmm.
Ang kasi ano ako, eh ma malakas ang pananampalataya ko sa Diyos na hindi niya ako pababayaan, ah, gano'n lang po ako.
Hmm. Oo.
Pero yung mga kapatid ko andito sa Bicol, dalawa.
Hmm. Hindi niyo ba namimiss yung mga anak niyo? Siyempre may ano, ganun, di ba po?
May ma-miss mo ma-miss ko man yun pero ano, malayo naman sila sa Maynila.
Hmm. Ilan po anak niyo pala, Lo?
Apat.
Ah, okay naman po silang apat.
Opo.
Hmm. So ito yung ano ni Lolo. Ibig sabihin, nineteen ninety-five,
'Di pangatlong sali na itong bahay na ito.
pangatlong sali na po.
Mm.
nineteen ninety-five po kayo nandito, no, Lo?
Mm.
nineteen ninety-five, two thousand, edi twenty twenty-five yun eh. Edi thirty, thirty years na. Napansin ko, Lo, meron ho kayong mga Bible, Bible po ba to?
Nag-aano po sa gabi 'pag may panahon ako nagbabasa ako.
Mm. Mm.
Inaalam ko ang pero ma malalim ang pag-aaral sa Bible pero marami ka pong makukuhang kabutihan.
Mm.
Pero hindi naman ako masyadong perfect sa Bible.
Mm.
Dahil di naman ako nag-aral ng ma layas kasi ako nung araw, eh.
Mm.
Pinag-aral ako ng tatay ko, eh, may may kabuhayan naman kami. Hindi ako nag-aral.
Gaano po ba kayo kayaman? Sabi niyo, mayaman ho kayo dati.
Hindi naman, may kaya may ano lang, mayroon lang
Ah, may kaya. Meron po kayo dati, sabi niyo.
mayroong pera na kaya lang nag-aaral yung mga yung apat kong anak, naubos na rin.
Mm.
Kakaunti na lang, okey naman.
Mm.
Eh, sa totoo lang, nung araw, may sarili akong bahay sa Maynila, kaya doon nakatira yung mga anak ko.
Mm.
Wala akong problema. May nag-uupa pa nga doon, sa kanila na yun.
Mm.
Ako naghahanap buhay po dito ng sarili kong kayod.
Mm.
Ngayon, nandun pa rin po yung bahay niyo?
Opo, opo.
Ah. Eh, bakit po ganito yung tirahan niyo? Mayaman pala kayo.
Ay, okay lang. Di, di, di naman mayaman. Ano lang, okay lang ang buhay namin.
Tama, meron, meron naman.
No, meron.
Ba't po pinipili niyo ganito yung lagay niyo?
Maganda naman.
Hmm.
Maganda naman ang buhay ko rito sa totoo lang.
Yeah. Hmm. Marunong ho pala kayong mag-cellphone?
Hindi, nag-aaral. Nag-aaral lang ko.
Ah, kailan ho kayo nagka-cellphone?
Nung isang buwan lang. Binili, ano lang ito, yung dating Nokia.
Oh.
Ta
Ah, may Nokia po palang touchscreen?
Oo, ito.
Ah, hindi ko alam may Nokia palang touchscreen, Lo.
Bago lang ito.
Hmm.
Minsan tuma... Kaya binili ako ng anak ko nito. Pag tumatawag sila, inaalam kong buhay pa ako ito, patay na.
Hmm.
Minsan nga, niloloko ako. Tay, malakas ka pa dyan? Oo naman. Sa tulong ng Panginoon, malakas ako.
Hmm.
Ganun lang. Hindi naman ako nakakalimutan.
Para po sa inyo, ano yung tunay na tagumpay ng buhay?
Hindi, ganito na lang sa akin. Mamuhay ka ng ayon sa utos ng Panginoon.
Hmm.
Wala kang inagrabyado. Agrabyadohin ka man, pasa, pasa Diyos mo na lang.
Hmm.
Kung aawayin ka, umiwas ka na lang para hindi ka ma...
Hmm.
Ganun lang sa akin. Saka, kung wag lang sigurong masaktan na ng gusto, talagang lalaban na yung tao, kahit na sino man.
Hmm.
Ang ganun lang po ako. Ah,
Paano nyo, sa buong buhay nyo, Lo, eighty years na kayo, mas malawak po yung natutunan nyo na sa buhay. Paano nyo, paano nyo pangangaralan o paano nyo papayuhan ng isang taong nawawalan na ho ng pag-asa? Lalo na ngayon, marami pong kababayan natin na nalulungkot, nadidepress, parang nawawalan na ho ng pag-asa sa buhay.
di unang-una, huwag siyang mawala ng pag-asa.
Mm.
Kumapit sa Panginoon, tumawag ka.
Mm.
Na number one, Panginoon. Yan, malaking tulong yun.
Yeah.
Na humingi kang gabay niya, humingi kang payo, humingi ka ng kaisipan na malinaw, nabigyan ka ng ka, kaayusan ng kaisipan.
Mm.
Kasi minsan yung ibang tao po, uh, pabigla-bigla ang kaisipan, hanggang nakakaisip ng yung mga katulad yung pumapatay ng tao, aburido yun eh.
Mm.
Unang-una, pag wala kang hanap buhay o kaya wala kang magastos, number one ang pera eh sa buhay ng tao.
Mm. Tama po.
Pero dapat Ang sa akin naman po, kahit na wala akong pera, basta maglingkod ako sa Panginoon, tinutulungan ako kung saan ako, saan darating ang biyaya, tulong ng Panginoon.
Hmm.
Dumarating yan. Ayan ang sa akin. Kaya sa totoo lang, mula noon hanggang ngayon, ako ang inaaway dito, hindi ako nang-aaway.
Ba't ho kayo inaaway?
Kasi, ang ano po, yung mga hindi karapat dapat na ginagawa nila, sinusupla ko sila, sinasaway ko sila, doon sila, nang, doon sila.
Hmm. Oo.
Lalo na yung mga magnanakaw o kaya
Oo.
gumagawa ng mayayabang.
Hmm.
Siyempre, sasabihan mo, huwag naman ganoon.
Hmm.
Pag lalo kong lasing, aanuin ka pa.
Hmm. Hmm.
Huwag kayo makialam, matanda ka, gano'n. Ako, huwag naman.
Hmm.
Nakukuha naman yan sa usapan.
Gusto kong malaman gaano kasaya si Lolo.
Ah, ako masaya po ako rito kahit na
one to ten po. Gaano ho kayo kasaya?
sa buhay ko, unang-una, kompleto naman ang aking biyaya na pinagkakaloob ng Diyos.
Mm.
Sa pera naman, okay naman. Hindi naman ako masyadong agrabyado. Minsan nawawala, minsan mayroon.
Mm.
Pero kadalasan, mayroon ako. Pero hindi pa kalakihan.
Baka pwede ho kami mangutang.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Pwede ho kami mangutang?
Wala pang... <laughs> wala pa, wala, wala kaming pera.
Lo?
<laughs> Eh, okay lang.
Biglang nawala yung pera ng utang nga eh. No? Mm.
Hindi, pang ano lang yun. Perang mga hindi naman karamihan.
Mm.
Panggamit lang.
Opo.
Sa tulong ng Panginoon yun. Hindi man ako mayaman.
Ako sa, sa apat po niyong anak, may nagpapadala ho sa inyo?
Kung hindi ko lang pinipigilan, nagpapadala yun. Ako wag na.
Ah.
Total ka ako, may hanap buhay naman ako doon.
Mm.
Saka na lang nyo. Saka na lang kayo tumulong sa akin.
Mm.
Sa totoo lang, isa na lang ang baboy ko. May dating may baboy ako dyan.
Mm, may alaga ho pala kayo dyan.
Oo, inahin.
Sa, mm.
Oo. Kung magbenta ako noon, mga mga kinsing biik,
Mm.
sampung biik.
Lo, ang mahal ng baboy ngayon. Mahal pa sa baka.
Opo, wala akong biik ngayon, wala akong biik.
Oo.
Isa na lang inahin ko.
Mm.
Minsan, titira lang akong panggastos ko, binibigay ko. Sige, tago niyo dyan sa mga anak ko.
Mm.
Yung dalawa kong anak, abroad din eh.
Mm.
May pamilya na yun. Yung dalawa, nandito sa Pilipinas, may mga asawa na sila.
May mga pamilya na. Minsan nga nakakautang pa sa akin.
Hmm.
<laughs>
Sila pa pala nautang sa inyo, tay?
Kaya sa aking buhay, wala akong gaanong problema.
Hmm.
Ang problema ko lang ang buhay ko para makatulong sa nangangailangan ng tulong.
Hmm. Meron pa ho ba kayong hinihiling, Lo, sa buhay niyo?
Mayroon yung ano, dagdagan yung buhay kong tumagal pa na para makatulong ng ano sa simbahan, tumutulong din ako eh.
Ah. Ano po yung sikreto niyo kung bakit ganyan pa ho kayo kalakas? Sa tingin niyo, ano po yung uh, pwede niyong maipayo sa amin, ituro sa amin?
Eh ano po,
Para makarating ho sa ganyang edad na malakas, kung makakarating ho kami sa ganyang edad.
ano yung pagkain, may control ka.
Hmm. Ayan, pagkain, disiplina.
Hmm. Tapos yung pag-iinom, mayroon kang disiplina din.
Hmm.
Meron pa akong inumin dyan. Eh. <laughs> Pero ano lang yung tagay-tagay lang.
Ah, ibig sabihin, nainom po kayo?
Umiinom lang akong ano, pa unti.
Anong, anong, ano to?
Inom yung babae.
Ah, wine.
Pa, pang, pangpainit lang ito.
Pampainit. So, kailangan ko din po niyan.
Oo, pero hindi yung lasingan na.
Oo. Sabi niya pampainit.
Tsaka, oo.
Naghahanap pa rin ho ba kayo?
Ay, hindi na. Kinalimutan ko na po yun.
Hmm.
Marami ang nag-apply sa akin. Pero hindi ko na, hindi ko na pinakialaman yan.
Ah. <laughs> Oh, na, na ano po ako dun? Madami nag-a-apply. Buhat po nung
twelve years na akong biyuda.
byudo.
O biyudo.
Tapos marami pong nag-a-apply.
Oo, pero ah,
Buhat po nung pagka-byudo niyo. O...
kasi sabi nung anak ko, "Tay, pag nag-asawa ka, <laughs> kailangan ka ano ng nanay, ha?"
Mm.
Oo, kako. Naisip ko, mag-asawa pa ako, ano pa yun? Ano pang kailangan ko?
Mm.
Natikman ko na ang kamundo.
Mm.
Huwag naman, muhay na lang akong mapayapa at maglingkod sa Panginoon. Yan ang naisip ko.
Oh. Ibig sabihin, Lo, marami din palang uh, nung nabalo kayo, marami ding pagsubok na dumating sa inyo, kagaya nung temptation, ay yung madaming sumubok kung ganun sa inyo.
Oo, nag-ano,
Hmm. Ibig sabihin, pahiwatig.
nagpahiwatig na.
Ibig sabihin, kahit nung seventy kayo, may mga ganun pala, no?
<clears throat> Oh, meron.
Hmm. sixty-eight, mga ganun po yun, di ba po?
Mm.
Kasi sabi niyo twelve years so kayo nabalo eh.
twelve years na.
Mga twelve years na.
Pero nung binata ako, marami akong chicks.
Ay.
Pero sa totoo lang, ewan ko, baka isa na rin ito.
Mm. Mm.
Marami akong naging kasintahan.
Mm.
Ni isa doon, wala akong ginanon.
Mm. Bakit?
Pero ano kasi ako eh, bakit ko, bakit ko ba samantalahin yung pagnanasa ko sa, na hindi ko naman tutuluyan?
Mm.
Ganun ako eh.
Sa gwapo niyo yan, hindi sila nag, hindi sila nagpamilit, Lo?
Ay, hindi na totoo yan. Hindi.
Hmm.
Ako lang ang nagkokontrol. Pwede. Ako lang nagkontrol.
Hmm.
Kasi unang-una, ah, kapatid ko anim na babae.
Siyempre, mangungulit yung mga yon.
Hindi. Oh. Nasa, ta nasa tao po yun.
Ah.
Kasi, unang-una,
Mm.
nalalamangan mo yung babae. O pag ma, maanuan mo na yon, maanakan mo, pa, di kawawa naman yun.
Mm. Lo, eto, maraming kabataan ngayon.
Oo, totoo po yun.
Maraming kabataan ngayon, one week lang sila nagkikita, nagkit, nagkita, nagkilala, naggaganunan na.
Oh, kaka, totoo yun. Tama.
Ano pong mapapayo niyo sa mga kabataan?
Hindi sa, dapat nga yan, itong mga kabataan, unang-una, number one yan, tumawag sila sa Panginoon at saka yung kaisipan nila, wag yung, kasi unang-una yung sa, sa social media, napakaraming nakakita dyan na kawa.
Hmm. Hmm. Ah, alam niyo yung ganun, baka meron no dun ah.
Ah, wala, wala.
Ah.
Hindi ako dyan.
<laughs> Ah.
Ay, unang-una po yun, social media.
Mm.
Mga nakikita ng kabataan ngayon, ang kabataan ngayon mapupusok.
No. Sabi niyo po nag-abroad kayo, anong bansa po kayo?
Iraq.
Kumusta po yung naging buhay niyo dun, Lo?
Ganda, maganda. Pero nung unang, unang araw ko doon, sabi sa'yo, umiyak ako eh.
Mm. No. Bakit po?
Dahil ang init, hindi mo ma, hindi mo maintindihan kung anong klaseng init.
Uh, ba't po kayo napunta dun?
Hindi kasi, ano, balak ko talaga mag-abroad na gusto kong makarating ng uh, ibang bansa.
Bakit po gusto niyo mag-abroad?
Ah, para kumita ng pera.
Ah, ba't
Medyo tagilid pang buhay namin noon.
gusto niyo makatulong sa mga magulang niyo, mga kapatid po ba?
Opo, ganun.
Mm, okay.
Okay. Lo, bali ito po yung ano nyo. Ba't ang linis?
Opo. Eh, araw-araw inawalis ko. <laughs>
Ang linis talaga kaTechRam. Pakita mo yung flooring, Kuya August, oh.
Kaya lang, ano na, eh, medyo,
Malinis, oh. Pwede ko kayong mag, ano, magpaikot-ikot sa ano.
oh. Tsaka ano, ang ano ko, ah, kaibigan, mula nang nandito ako, araw-araw nag-exercise ako.
Oh. Paano po yung exercise, Lo?
Ano, yung mag, magsuntok-suntok sa hangin, maglulundag-lundag.
Hmm. Pwede yung makita natin, Lo? Paano nyo ginagawa?
Ganyan. Ang ginagawa ko, yung ganyan ba?
Yeah.
Ganyan.
Mm-hmm.
Tapos ganyan, no?
Ah, malakas pa ho katawan niyo, Lo.
O, ganyan. Oo. Ganyan ako. Tuwing umaga po yun.
Oh, gaano katagal, Lo?
O, nagbibila ko ng han, two hundred.
two hundred. Ah, two hundred doon na suntok.
Hindi, yung lundag.
Ah, two hundred na lundag.
Tapos, iba pa yung, iba pa yung ano, yung, ga, upo akong ganon.
Mm.
Tapos ganyan.
Yan naman po ilan?
quinse quinse yan.
Ah, fifty.
Tapos iba yung ganyan.
Ah, mm.
Iba yung ganyan.
Magaling pala si Lolo. Exercise.
Kaya lang, hinihingal ako.
Oh.
Pero okay lang. <laughs>
Mm-hmm. Ah, napansin ko po may ano kayo dito. Ano po yung nagluto po ba kayo?
Magluluto ako dito.
Hmm. Ano po yung inulam nyo kanina? Pwede yung...
Itlog. Itlog. Prinito.
Ano itong ano, Lo?
Hindi, nilagyan ko ng ano yan. Yung pinireto kong itlog, ilalagay ko yung para sa sip-sip.
Sa tissue. Ah, magaling si Lolo.
Langis, langis.
Para masipsip po yung mantika, no?
Oo. Oo.
Magaling pala kayo talaga. Eh,
Teka, ihi.
sige po, Lo. Baka dito rin ho kami. Baka may mawala pong pera dito eh.
Ah, wala. La.
Malakas si Lolo. Tsaka malinis oh, kaTechRam. Yung kapaligiran niya oh. Kuya Gus, pakita mo dito.
Kaya talaga umuulan.
Hmm.
May binhi po kayo ng papaya, ano lo?
Meron po. Meron pa pang tanim dyan.
Yeah. Mm.
Yan o.
Mahilig ko kayo magtanim-tanim din.
Marami. Noong araw talagang magtatanim ako.
Mm. Ito yung, ito, ito po yung pat, ah! Malinis nga talaga si Lolo. Pati to kinikiskis niyo, Lo.
Hindi. Ah.
Ano po ba talaga? Hindi, oo. <laughs>
Hindi kasi, inalinilis ko para pag ginamit,
Ah.
luluglugan na lang.
Hmm. Lo, natutuwa po ako sa inyo. Napakalinis niyo sa bahay.
Eh, kasi gusto ko yung malinis eh.
Hmm. Ba't yung iba ba matanda, porke matanda na, hindi na ako kumikilos eh, no?
Ay, mahirap yung ganun.
Oh, pati yung mga ano niya, oh. Walang agiw ah.
Tinatanggal ko yan.
Hmm. Dito ko kayo nahiga.
Opo.
Pwede po makita, Lo, yung... Ano po to? Takip po to, di ba, Lo?
Oo.
Oh, yan po yung higaan ni Lolo. Parang ang dami yung unan.
Hindi, sa tagiliran niya dito.
Hmm, hinaharang niyo doon.
Opo.
Pwede ko kami makitulog mamaya?
Opo, yun ang problema.
Okay po ba kami tumabi dito?
Oo.
Kasi wala ko kami matutulugan eh.
No problema. Sa duyan naman, pwede ako matulog eh.
Sa, sa number two, tignan mo sa number one.
Parang,
Wala.
parang totoo yung sinasabi ni Lolo, meron yatang ano ah.
Yan.
Para,
Ngayon lang, dito, dapo ko dito.
totoo. Gaano po kayo naniniwala na may multo, Lo?
Hindi na nagpaparamdam.
Nagpaparamdam. Ito po, oh, tingnan niyo yung camera namin. Kuhanan mo, Kuya Gus. Ayan po. Oh.
Sa ngayon, minsan mayroon dito. Hindi ko lang alam pasyal.
Kita ba? Kita, no?
Ayun po, gumagalaw.
Nag-aano po siya, oh. Pakiramdam niyo po nandito siya.
Sa gabi parang minsan meron akong, pero madalang.
Madalang.
Oh.
Ba- paano niyo nasasabi na nandito siya? Na meron nung multo talaga?
Hindi, minsan kinikilabutan ka.
Parang na ano ako. Oh, parang hindi naman mo masyado kasi siyempre alam ko si God nandyan.
Oo.
Pero kayo, pagka may nararamdaman nung ganun, gaano ho katakot?
Oh, hindi ako natatakot.
Ah, pero nararamdaman nyo na parang may...
Oo.
Hmm.
Dahil minsan pag nagdadasal ako,
Oo.
yung atit parang <laughs> parang inaano eh, kinakaykay,
Paano po? Hmm.
maingay.
Oo.
Pero hindi ko pinapansin po yun.
Hmm.
Mga dyablo siguro yun.
Oo. Meron pa rin?
Hmm.
Meron pa rin.
Ayun.
Nag-aano siya, oh. Hindi ko alam kung makikita yan sa camera dito kasi nagre-record siya pero naka-record po kami kaTechRam dito sa isa. Oh.